Kasi sa aking karanasan at karanasan, may kahirapan pero may kasarapan. Pero ang totoo lang, hindi rin pwede talaga rito yung mga may nervyos sa ganitong ginagawang larangan. Ito naman tayo sa rope obstacle. Tayo'y pupunta rito, lalakad tayo na maglalakad dito sa ere. Subukan na natin ito ng subukan.
Koreano talaga yan.
Okay, dito. Tapos maglalakad na. Tingin ko kaya-kaya na to. Kaysa doon sa duyan.
Oh, yan, yan. Hanggang doon ka, oh.
So maglalakad dito.
Hanggang doon ka.
Siguro kahit kahit malubog ka, nakabitay ka naman. Delikado pala to. Medyo, sa tingin ko, medyo kwanto alanganin. Gumagalaw pala. Pero, lakas loob na lang siguro to. Gumagalaw yung inapakan. Maring lumusot. Up, up, up. Tumulo na. Ah, pero pwede na. Karaos naman na. Parang mahirap ah. Maaari kang mabisaklat dito. Ito mahirap. Yung kanina mas madali, mas mahirap to.
Hindi ka naman pini, hindi ka naman pinipilit ng
Woo! Mahirap ah. Woo!
Dalawa.
Isa na lang. Muduyan na. Woo! Okay. May kahirapan. Pero mas mahirap to kaysa dun sa dalawa. Akala ko tatlo lang pala rito. Dahil sa pagbablog, gagawin siguro natin to. Meron na siguro. Ito madali siguro ito. Baka maliit, pero parang madali. Ito, madali-dali siguro to. Madali-dali. Uy! Ito na! Ah! Sa pagbablog, nagagawa mo pala to. Wala. Woo! Ah. Woo! Hirap na hirap na. Oh! Uh, nauntog pa yung tuhod ko. May mga mahirap dito. Siguro mga dalawa yung mahirap. Hindi ko na uulitin to. Ito kahit di mo na tingnan, pwedeng pwede to.
Yan, hinto ka sa gitna, sir. Hinto ka dyan, picture.
Ito, kumbaga sa kwan, kahit di ka na tumingin, pwede. Meron dalawang mahirap lang.
Oh, madali lang din yan. Mas madali na to. Kasi sa aking karanasan at naranasan, may kahirapan pero may kasarapan. Pero ang totoo lang, hindi rin pwede talaga rito yung mga may nervyos sa ganitong ginagawang larangan. Shout out sa atin lahat. <laughs> Ito. Suwabe. Doon ako kinabahan sa lubid na yon. At yung isa ito, ito yung pinakamahirap din. Kasi mabibisaklat ka rito paglakad mo. May isa pa tayo aakyatin, yung Spider-Man naman. Pero yun, para madali na lang yun. Salamat, ingat, Merry Christmas.